Alam ka na sa Bye-bye. i mo na. Hmm, ba't ko na may alis na siya. Oh Mag-sorry ka. Oh, Siyempre, oh. inaway-away mo siya. <laughs> Woo! Hello? guys, ngayong araw nga ay meron tayong gagawin na ikakasaya ng bebe ko, syempre. bali susurprise ko siya. At alam nyo ano surprise ko? Ibebenta ko na tong MT Online. bali ibebenta na nga natin tong MT Online kasi nga magpapalit tayo ng motor pero hindi alam ng bebe ko yun. Ang sasabihin natin, ibebenta lang natin ito. Babawasan na natin yung mga kaaway niya. Ayun para sa baby ninja. Si Baby Max. Ito, hindi ko na pinangalanan dahil ibebenta nga natin siya. Ayan, sabihin na nga natin sa Bebe ko na bentan ibebenta mo. na yung motor. Hal! Ay, ano? May sasabihin ako. Ano nga? May sabihin ako. Ano? <laughs> Saan nga pala pupunta? Magpapaganda nga ako. Bakit? Hindi mo ba makikita yung surprise ko. Ano nga yun? Ibebenta ka na yung saumot motor. Yung MT o na. Yung pa. Ano? Oo. Di ba gano'n to? May nagawa ka din. Ang Ang matitira na lang dyan, si Bibi Ninja at si Bibi Ma. <laughs> Mahal, mapabuhasan yung kaway mo! Duda ako! Bakit? Ang mamaya, magandahin mo ma na. May helmet! Hindi! Pupunta mamaya yung bibili. Ba't kasi aalis ah, ka? O di sana, di sana makikita mo yung bibili. Patunay na mabibenta. Galing <laughs> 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 niya. Oh, Hindi oh, maganda, mabuhasan yung kaway ko. Oo, ibibenta na yan. Wow, alis ka na ko. Ibibenta mo lang, yung mo ko hindi ah. Mabenta na lahat kahit ikaw ang glass of ebony niya. Wait lang, wait lang. Ayun daw, i-kiss mo na. Magpaalam ka na. Wala, aalis na, na nga siya. So, Inaaway mo pa. Di ba sa akin daw Wala, wala. Oh, look. Pinalo pa. Alis na nga lang eh. <muchas> <Okay. muchas> Bakit? Hindi naman, bebenta na to. Oh. Ay, ba't ganda ka galit ka pa? Ibebenta eh, na nga eh. pag hindi mo pinalita. Sasama Mabibenta na nga yan, kaulit-ulit mo. Mabibenta na. Huwag ka na kasi alis para makita mo. Kasi, alis ka ako, bakit ba? Para pagbalik ko, wala na yan. Huwag ko na nga ibenta, galit ko pa rin naman. Kala ko ba masaya ka pag ibibenta yung mga motor? Masaya ako talaga. Lahat na ibenta mo. Lahat na ibenta mo para mas masaya ako. Lahat ibenta mo para ako yung pinakamasayang babae sa mundo. Ako, hindi masaya? Hindi. Paalam ka na sa kanya. Babae. Ay, kiss mo na. Hmm, Super alis na siya. Oh mag ka. <laughs> Siyempre, inaway-away mo siya. yung Ay, itong babae ito ba? to, eh. Bibili na nga lang yan eh. Bali, umalis na nga yung bebe ko. Nung dumating na nga yung buyer natin ng MT-09. <laughs> Kahit na nga yung natin yung MT-09, wala pa rin nagbago sa bebe ko. Nagagalit pa rin. Natakatikin pa nga ng palo yung MTO9 bago pa may benta. Magbenta man tayo ng motor, <laughs> o bumili. Galit pa rin. Kaya bili na lang ulit tayo ng bago pag nabenta na to. Pagkatating ng buyer natin, ito, <laughs> chine-check nga yung papel tsaka yung motor. Dahil unang big bike nga to ng buyer natin, <laughs> ay explain ko lang di iba pang picture ng MTO9. At after Call start na nga start At eh nga painitin yung motor Ay eh, tetesting nga rin ni sir Shoutout pala sa bumili ng MT 09 natin na si Sir Denmark. Grabe, sulit na sulit na si Sir dito kasi ang dami natin nilagay dito na bago pa lang. Kaya nga lang, kailangan na natin siya ibenta dahil ang link niya na sa akin. Hindi nga sana naubos natin ilakas ng MT 09 Kailangan lang natin magpalit ng mas malaki para mas bagay yung motor sa atin. Yung buyer nga natin ay bagay na bagay sa kanya MT 09 at dito pa nga siya. Sa akin, lapat na lapat ako dyan. Sa ko nga 510, pag tumayo na ako sa MT 09 nagbumuka na nga siya small CC. At ayun nga, iuwi na nga Sir Denmark yung MT Online natin. Kaya babay na MT Online. Abangan nyo na lang yung bago nating magiging motor at yung bagong magiging kaway ng bebe ko. Gusto pa nga ng bebe ko, e, eh. benta na nga lahat, pero hindi pwede yun. At charot pa sa mga kasama ni Sir Denmark na galing pa ng Bulacan. At maraming salamat nga rin sa bayan natin na si Sir Denmark. Enjoy po sa unang big bike nyo.